Kung noon kagad mo naisipan magtanim ng mais, ano?
No, hindi mo katag-ulan, ano? Hindi pa lang puhunan lahat.
Sana nakadalwa.
Baka pwede pa rin arang gitna, ano kaya? Bahala na. Ayun po, kami po ay naglalan preparation na rin para po sa tataniman po ng mais. Yan, makakasama po natin si Chong. Uulan na naman, ano po?
Ano, panahon na umulan, tag-ulan na nga pati. Pero mahaba-haba ang ulan ngayon.
Mahaba ang ulan, ano po?
Awa mag-ano.
Ha?
Awa mag-ano.
Ay, ganun talaga. Tagasunod laang ay. Ari pong balaga nating ari, ay mais na ang ating itatanim. Oh. Gawa na yung itinik natin na pipino, hindi po nagkaigi. Ay ngayon po, yung nakakapag-alangan tumanim ng mais at gawa po ng bagyo. Oo, sana na may wag tayong daanan niyan. Ay nasa isip ko po, garni iba. Yung pong tatamaan ng may trellis, ilalapit natin sa trellis at gawa po na ito may mga letting pa. Oh. Yan. Pansin niyo po may mga letting. Para pagtaas po ng mais, para naka-trellis ang mais. Gawa po ng hindi rin gumana yung ibang pananim ay. Yan. Tatlo ng tatlo lang ano, Chong.
Oo.
Ako'y kukuha muna po ng mais at ating may mamerinda. Ha, Chong.
Wala.
Yan.
Pumasok ka doon sa tabi, parang
Oo nga, parang malalaki din ano. Tayo po'y kukuha ng mais at tamang-tama po pang merienda po natin. Kukuha po tayo ng mais at ating aasasin. At meron po ako doon, sago. Tara po. Pwede na din ah. Na ano pa ng uwak oh. Ari na po. Oh. Tinitesting ng uwak. Pwede na ho ari ano, mga lima. Lalaki ng puso din eh.
Pang minatamis po. Abay, tayo nag-harvest at nag-harvest ng mais ay hindi pa nakaka ano po ay. Nakaka-episode ng mais natin. Oh, ay ngayon pala ang yung pagluto po ba? Oh. Are po ating miminindalin po. Are lang po ating tatamisan, no? Aasukalan. Are po ay ano tawag din eh? Sago. Ah, sago nga ba ito? Yan, oh. Yan, minindal po. Maigi rin. Nasabog. Ito po masarap din sa noodles, yung ganari. Ay, talagang. Minatamis po ating pangmerienda. Madami rin na po. <laughs> Ay, wala dyan. Tumalbog pa isang buwig. Ang dami rin, no? Areho ating hinimay na mais, oh. Dating version po uli. Gatas po uli ating ilalagay halip sa gata. Halip na gata. Oh. Tubig. Sama-sama na po yan.
Ano na ang ating inadad na mais. Dami rin pala, no? Tapos areho yung sago. Mamaya po natin lalagyan ng ano, ng gatas. Pag kayo nakulo na po ba? Naay po yung buto ng mais. Tayo taga-tabon, yung ang taga-hulog. Ito po ay ano, yung patingin nga po, Chong. Ari po ay yung lagkitan ulit. Yan, oh. One by one na po ang ating tanim, may aral na. Ano, Chong?
Bayo, lalaki ng puso bago.
Siya nga.
Mahirap pala bagay bago. Hindi alam.
Pero baka ito bintahin na ano po. Tayo yung taga-tabon. Oo. Mas malaki po ang puso, mas maganda yung puso ng mais. Mais uli. Ay, di ano na pala ang harvest nito? September, edi October, November. Bahala na yung panahon ngayon, ano.
Bagyo pa man din eh.
<laughs>
Hindi na
Bahala na po.
hindi may tagmahal.
Tagmahal yun, no? At tayo naman may letting, may trellis.
Ang malaking bagay ang poste.
Ay, di ho, hindi makakagiri. Na po ating tinatabunan, no. Pag pala tayo lagi magmamaisan ay dapat Parmalite, ano po?
Oo. Nakakaminos sa pag-ukay.
Oo, gawa ng yung Parmalite ay diretso tabon po ay. Ito po pala ay tatabunan uli sa pilapilang kuha, ano?
Oh, hindi na.
Oo, dyan sa patuto. Sana na may umabot uli sa mais.
Bukod sa tabo na ang damo natatabunan.
Siya nga.
Marami rin mapapatanim pala dito sa tatlong plat, ano po?
Hindi pa, yung puno ay hati din eh.
Ha?
Hati din.
Baka yan may 1/4 kilo, ano po?
Oo. Puno-puno naman ano.
Yari na, oh. Ito na ho ang ating minatamis, oh. Yan, nakulo na po. Hindi lang ako ganong pansin, oh. Dating ano po ulit, kanya-kanya po ulit tayong paraan, no. Halip na gata ay gatas. Yeah. Ito po yung sabaw, oh. Parang gata na rin. Papakuloyin lang po natin. Ah, sarap. Mag-a-add lang ho tayo ng konting asukal. Yan, conforme po sa inyong gusto, oh. Mag-add po tayo ng konting asukal. Malalasahan po naman niya yan. Yeah, may pangmerienda na tayo. Napakadali po pati lutuin. Lalasahan ulit natin. Ah. Yan po, nakulo na po. Ready to eat na po. Ah, panalo po. Oh, ay, talagang yari na, buo ng ating minatamis. Oh. Ready to eat na po ito. Yun, tara po. Makain. Oh.
Sarap panalo. Na, kutsara. Oh. Ito kawayan. May natamis. Oh. Sariling bersyon.
Wala sa panahon na kakainin lang wala.
<laughs> Pwede na ito, ano? Gatas uli, ano kaya?
Pwede na nga itong ulam ay.
Pwedeng ulam.
Ano, ay noong panahon namin talagang
Inuulam ay ganari. Pero sa iba daw po ba yung mais ang kinakain? Para din daw bigas, pinipino po. Yung kakain po.
masarap daw. Masarap daw ang mais.
Oo.
Pag yung sanay kumain noon.
Sinaing na mais, oh, Bisaya. Sabi lang naman, hindi ko rin naman may nagkukwento ay.
Pero iba na sa sanay sa kanin.
Ah, di po. Nacho, oh. Parang pinaltok din na, ano.
Luto namin minsan kalahating pulyaso.
Ha? Saan?
Dala ko minsan, kalahating pulyaso luto.
Bibigyan kong pusa. Dahil yung. Oh. Nakain, oh. Ayo.
Kung noon kagad mo naisipan magtanim ng mais, ano?
No, hindi mo katag-ulan, ano. Hindi pa lang puhunan lahat.
Sana nakadalwa.
Baka pwede pa rin ang gitna, ano kaya? Bahala na.
Baka umahuli na.
Habagat pa man din, oh. Ayan, sarap. Hanggat lahat ng balag ay mapupuno, punuin na. Hindi naman ako pupuko sa iba. Hindi naman, halaman din naman yan. Oh.
Baka sumobra pa nga diyan sa ako na inyo ng buto eh.
1 kilo. Lilipat ulit tayo dun sa kabila.
Nakaraan naman eh, kaya tayo matakla sa buto ay ang dami.
Marami. Matutukan din natin yan. Ari, mais na lahat yan. Uwak lang ba ang kalaban natin? Abangan na yung maya nga ay. Dami.
Yung malapit sa dapuan.
Mangga.
Yun.
Kada ano nakasiro kaya na po.
May tadapuan.
Ay mababalda din pala mais din eh sa ano. Ay nadapo sa ibabaw ng kawayan na. Bahala na. Ano. Ang sarap. Dali pa yun. Yeah.